Doon ka ulit dumaan Ate Juliet.
Ito na yung Maraming salamat po, General Nakar, Quezon. Yan, dadaan tayo sa may tulay. Yung magandang ilog, bebe. Yung dinadayo ng mga vloggers. Oh, yung dinadayo ng mga vloggers, ito na. Tingnan natin yung ilog, yung view ng ilog. Yan na. Yehey! Ayan na siya. Wow!
Ayun, doon tayo bababa.
Oo, doon tayo. Kailan ba tayo pupunta dyan? Bukas?
Ay, kahit bukas.
Kahit bukas. Yan na. Maglalangoy daw kami dyan bukas.
Iya, sarap tawid din eh.
Sarap daw din. Hanggang doon. Pa sa kabila yan, oh. Yun.
Kainitan na eh.
Ayan, oh.
Ano, merong nagparadang banda sa ilalim ng tulay.
Oo.
Ewan ko yan, oh.
Oo, oo. Dito na natambay sa may ilalim para di mainitan. Okay. Puntahan natin yan. Okay.
Pupunta ka pa eh, hindi nakadugsong ng ilog ng Magsaysay.
<laughs>
Parang pinag-iba sa Jomalig at saka sa Real eh. Kadugsong lang yung dagat tayo.
<laughs>
Parehong maalat.
Bakit? Ate na. Hawak.
Hindi ka nag